Ito po muna ulam natin, hindi pa sweldo eh. Konting mantika lang po ang ilalagay ko. Avocado oil po ang ginagamit ko kung nagtatanong po yung iba ha. Gandang buhay po sa inyo. Kumusta po ba kayo dyan? Ano po ba balita? Kaya po konting mantika lang, ay lalagyan ko po ng dalawang uh, Chinese sausage. Kikiam po. O yun, para magmantika po yan. Ito'y maalat at matamis. Pagmamantikain po natin yan kasama yung ating konting mantika. O, pagkatapos po ng mga isang minuto, lagay ko na po ating sibuyas. Pakibanggit nyo nga po kung taga saan kayo at nang mabulyawan kayo ngayon pa lang. <laughs> Konting bawang po. Siya, halo. Lalagay ko na po itong ating isang tuna. Tinanggal ko po yung oil, yung mantika sa loob. Yung laman lang ay isasama ko. Siya, halo. Konting paminta. At isang ko na po ha. Lalagyan ko po ng isang cup na sabaw. O, talagang ganyan lang ha. Tipid-tipid tayo. Murang ulam lang po ito. Pigaan ko na po ng konting lemon o kaya kalamansi para mawala yung lansa-lansa ng uh, tuna. Takpan po. O, kumukulo na po. Lagay natin to. Isang latang maliit ng kabute. Lagi po akong may stock niyan dahil alam, alam na alam kong po pwedeng gamitin kahit sa anong ulam ang iluto. Pati po itong uh, maisalata. Hmm. Sige po, halo. Tikman po na natin sandali ha. Pwedeng pwede na po, hindi malansa dahil nilagyan natin ng kalamansi o lemon juice ito ha. Hmm. Ito po, dalawang itlog para maging creamy naman kahit kaunti yung ating pong ulam ngayon, pananghalian o hapunan. O, diretso. Hmm, yun. O, halo. Hayaan nating mamuo yung itlog. Yung mga ganyan lang eh. Ito po yung mga natira lang sa refrigerator na nakita ko katulad ng kikiam. Tapos eh, tinignan ko pantry, merong konting tuna. Isang latang tuna, eh, lagay na. Pakinabangan. Di pa tayo tapos. Sa huli, lagyan natin po ng kinchay. Ang kinchay kasi eh, nagpapawala rin po yan ng lansa. Konting keso po para maging creamy lalo. Yan ang tinatawag nating tuna casserole na madalian lamang. Hayaan nating matunaw yung keso. At uh, tamang-tama na ito sa ating pananghalian eh, hapunan. Isang beses na lang kayo magluto. At kung gusto niyo pang pahabain po itong ating tuna casserole, ganito po ang gawin nyo ha. Huwag na kayong tatawa. Kinakailangan talaga yung dumiskarte tayo para matipid. Magpakulo lang po tayo ng konting tubig. Pagkatapos, pag kumukulo na, ilagay na po natin itong ating miki. Ito pong miki nakikita nyo, luto na po ito. Pero syempre, paiinitin natin, babantuan natin ng konting mainit na tubig. Lagyan nyo po ng konting patis para magkalasa na. Pagkatapos po ng ilang minuto, deluto ng ating miki. O ihain na po natin. Ilagay nating toppings yung ating tuna casserole para kahit papaano eh, maging lomi po ang dating niyan. Lagyan nyo lang ng, pigaan nyo lang ng konting kalamansi o lemon juice eh, ayos na din, nakadami po tayo ng kakain. Diskarte lang po kinakailangan. Okay na po bahalang dumiskarte kung anong gulay meron kayo sa refrigerator o anong mabili nyo sa palengking mura at madaling lutuin, yun po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Basta mag-comment po kayo din sa babat, babasahin ko kung ano rekadong gusto nyong ilahok ko at anong ulam ang gusto nyong ibahagi ko sa inyo. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!